Isang banyagang mukha lamang si Kim Ji Soo sa akin, isang artista mula sa bansang South Korea. Dahil hindi ako taga-subaybay ng K-drama, hindi ko siya kilala. Hanggang sa isang araw, sa isang pagkakataong hindi ko inaasahan, nasilayan ko siya sa isang video clip mula sa Pinoy Big Brother. Isa pala siyang house guest. Hindi ko rin naman talaga sinusubaybayan ang nasabing palabas. Pero sa di inaasahang sandali, napanood ko ang ilang eksena. Doon ko siya unang napansin. Palabiro, masayahin, magaang kasama. Tila ba may sinag ng sinseridad sa kanyang mga kilos at salita. Lalo na sa mga tagpo nila ni Klarisse de Guzman na tinawag pa niyang Nona. May kung anong lambing at aliwalas sa tuwing sila'y nag-uusap. At batay sa mga komento sa social media, marami rin ang natutuwa sa kanila. Hindi ko maipaliwanag, pero napangiti rin ako. Ngunit kasabay ng papuri ay mga katanungan. Bakit nga ba siya nasa Pilipinas? Ano ang tunay na nangyari sa kanya sa kanyang bansa? Ano ang kanyang tinatakasan? O baka naman, ano ang kanyang hinahanap? Sa aking pananaliksik, aking natuklasan na si Ji Soo ay isang kilalang aktor sa Korea. Una siyang lumabas sa mga maikling pelikula noong taong 2009, kabilang na ang Soulmates, isang Filipino-Korean independent film. Kaya marahil sa Pilipinas siya muling sumulpot nang iwan niya ang kanyang bansa. Mistulang isang buong ikot ng tadhana ang pagbabalik kung saan siya nagsimula bilang aktor. Noong 2012, naging trainee siya sa ilalim ng JYP Entertainment sa South Korea. At noong 2015, sumikat siya sa drama na Angry Mom na nagbigay sa kanya ng nominasyon bilang Best New Actor. Doon nagsimulang umusbong ang kanyang pangalan at sa sumunod na taon, nanalo siya ng Rising Star Award. Sumunod dito ang mga palabas na Cheer Up, Page Turner, Moon Lovers at One Way Trip. Patuloy ang pag-akyat ng kanyang karera. Noong 2020, pumirma siya ng kontrata sa KeyEast Entertainment. At noong 2021, nakuha niya ang kanyang pinakaunang lead role sa drama na River Where the Moon Rises. Napakataas ng ratings ng drama. Tila wala na ngang makakapigil sa kanyang pagsikat. Ngunit sa ika-6 na episode pa lamang ng drama, biglang dumilim ang lahat.
Noong March 2021, may isang netizen na nag-post online ng akusasyong nagsasaad ng pananakit at pambubuli umano na ginawa ni Ji Soo noong siya ay nasa middle school pa. Nang mga panahong yon, si Kim Ji Soo ay nasa pagitan ng 13 o 15 taong gulang. Ayon sa ulat, siya raw ay nanakit, nanakot, nanampal at nag-utos ng kahiyahiyang gawain sa kanyang mga kaklase. Agad siyang nagsulat ng liham kamay ng paghingi ng tawad. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram, buong kababaang loob siyang humingi ng kapatawaran sa mga taong kanyang nasaktan noon. Humingi rin siya ng tawad sa buong cast at crew ng drama na labis na naapektuhan ng kanyang iskandalo. Ngunit sa kabila ng paghingi ng tawad, nagsagawa pa rin ng investigasyon ang panig ni Kim Ji Soo para labanan ang para sa kanila'y mga maling paratang. Ngunit hindi roon nagtapos ang unos. Sunod-sunod na lumabas ang iba pang mga akusasyon, kabilang na ang sexual misconduct. Mga paratang na isinulat ng mga hindi nagpapakilalang netizens. Sa South Korea, karaniwan umano ito upang maprotektahan ang pagkatao ng umanong biktimang nais maglahad ng kanilang mga karanasan pero nais panatilihing pribado ang kanilang pagkatao. Dahil matindi ang cancel culture sa South Korea, mabilis ang pagbagsak ng karera ni Kim Ji Soo. Napilitan siyang iwan ang kanyang drama at agad siyang pinalitan ng ibang aktor. 2 buwan pa lamang nakalipas mula nang lumabas ang iskandalo, tinapos na rin ng Keystone Entertainment ang kanilang kontrata kay Kim Ji Soo. Isang mutual decision ayon sa kanila. Mahirap na daw para kay Kim Ji Soo na makapagtrabaho dahil sa iskandalo at ayaw na rin itong mapasama pa ang agency dahil sa mga issue. Pero hindi roon nagtapos ang gulo. Dahil sa mga pag-shoot ng mga eksena sa drama at pagpapalit ng aktor, nagsampa ng kaso ang production company ng River Where the Moon Rises laban sa agency ni Kim Ji Soo. Ayon sa report, humihingi sila ng halos 4 na bilyong Korean won, katumbas ng mahigit 2 milyong dolyar o halos 148 million pesos. Sa huli, ipinag-utos ng korte na bayaran ng agency ang production house ng halagang 1 milyong dolyar. Ngunit may bagong liwanag na lumitaw. Noong July 2021, nagsampa ng kaso ang panig ni Ji Soo laban sa mga nagkalat ng maling impormasyon. Isa sa mga ito ay natukoy sa pamamagitan ng IP address. Isang sundalo sa serbisyo. Sa isang sulat mula sa Military Training Center, Inamin ng akusador na ang mga akusasyon ay hindi totoo. Likha lamang daw ng kanyang takot at personal na problema, kabilang na ang pagkakasakit ng kanyang ina ng cancer at ang takot niya sa nalalapit niyang pagpasok sa military training. Humingi siya ng tawad kay Ji Soo. Dahil sa sitwasyon ng akusador, tinanggap umano ni Kim Ji Soo ang paghingi niya ng tawad. Kasunod nito, ang iba pang di kilalang netizens na nag-post ng mga akusasyon ay bigla na lamang naglaho, binura ang kanilang mga post at tila mga multong nagtago sa dilim. At noong October 2021, pumasok si Kim Ji Soo sa mandatory military service. Dahil sa dati niyang operasyon noong 2016, inatasan siya bilang isang social service worker matapos ang 4 na linggo ng training. Sa loob ng halos 2 taon, tahimik siyang nanilbihan sa mandatory military training service. At noong October 2023, sa kanyang pagbabalik matapos ang matagal na pananahimik, nagsalita si Kim Ji Soo sa unang pagkakataon patungkol sa mga issue. Dito niya tinutulan ang mga malisyosong paratang sa kanya. Ayon sa kanya, hindi totoo ang mga isyong may kahalayan, gaya ng pag-ihi umano niya sa basurahan ng kanilang eskwelahan. Nilinaw rin niya na hindi siyang direktang nambuli, kundi kaibigan lamang siya ng sangkot sa insidente. Ang kanyang kaugnayan sa insidente ay natatapos doon. Gayunpaman, humingi pa rin siya ng tawad sa sakit na maaaring naidulot ng kanyang pananahimik noon. Nakausap rin daw niya ang mga taong nasangkot at nalinaw na ang mga hindi pagkakaintindihan. Sa huli, nagkapatawaran na daw ang lahat. Isinalaysay rin niya ang sarili niyang karanasan. Siya man daw ay nabiktima rin ng bullying noong siya'y nasa 8th grade matapos niyang ipagtanggol ang isang kaibigan. Siya ang naging bagong target ng pambubuli. Sa huli, nakipag-ayos siya sa mga ito at nagdesisyong makipagkaibigan para matahimik na lamang ang kanyang buhay. Noong November 2023, muli siyang nagparamdam sa Instagram matapos ang 2 taong pananahimik. Sa YouTube channel niyang Jisoo Road, ibinahagi niya ang kanyang paglalakbay. Ayon sa kanya, tila ba nasa loob siya ng isang mahaba at madilim na tunnel. Tumigil ang mundo niya habang ang mundo ng iba ay patuloy na gumagalaw. Ngunit may tinig na nagsabing ang madilim na tunnel ang pinakamabilis na daan patungo sa liwanag. Bumisita si Kim Ji Soo sa mga lugar kung saan siya nagsimula. Pinuntahan niya ang dati niyang guro sa teatro. Doon niya inalala ang panahong isa lamang siyang batang nangangarap maging aktor.
Mahal ang bayad sa acting classes, pero nagawa niyang makapag-aral dahil tinanggap siya ng guro. Imbis na perang ibayad, kapalit ng kanyang pag-aaral ay paglilinis ng teatro at pagdikit ng posters. Pinaalala ng guro kay Kim Ji Soo na malaki ang mundo, hindi sa Korea natatapos ang lahat. Hollywood man yan, Bollywood, sa India o saan pa man sa Asia. Marami pang pinto ang maaaring magbukas, basta magpakatatag lang siya at magsikap. Noong August 2024, gumawa si Ji Soo ng hindi inaasahang hakbang. Pumirma siya ng kontrata sa Sparkle, isang talent agency ng GMA Network sa bansang Pilipinas. Dito, binigyan siya ng bagong pagkakataon. Naging bahagi siya ng pelikulang Mujigae kasama sina Alexa Ilacad at Ryrie Sofia. Isang kwento ng pamilya, komunidad at pagmamahalan. Bagaman maliit ang kanyang papel bilang ama ng batang Pilipino sa pelikula, damang-dama ang lalim ng kanyang pagganap. Sunod dito, lumabas din siya sa dramang Black Rider, Abot Kamay na Pangarap at Kamakailan sa Pinoy Big Brother. Ayon sa kanya, halos 9 na buwan na siyang naninirahan sa Pilipinas. Aniya, malapit sa puso niya ang Pilipinas. Pati na rin ang klima nito ay nagustuhan niya kahit mainit at madalas siyang pagpawisan. Ang Pilipinas daw ay isang pamilyar na lugar para sa kanya dahil ang una niyang pelikula ay isang Filipino-Korean independent film kung saan nakasama niyang isang Pinay na aktres. Kaya para sa kanya, ang pagbabalik sa Pilipinas ay mistulang pagbabalik sa kanyang pinagsimulan bilang aktor. At sa aking munting pagmumuni-muni, hindi ko siya kilala ng personal. Wala akong matibay na opinyon ukol sa kanyang pagkatao. Pero sa kanyang kwento, may isang bagay akong napagtanto. Tayong lahat, sa isang punto ng ating buhay, ay may nagawang pagkakamali, may mga maling desisyon, maling hakbang, at sa mundong mapanghusga, ang isang pagkakamali ay pwedeng magpabagsak sa atin habang buhay. Pero sa dulo ng lahat, tayo lang din ang makapagsasabi kung tatapusin ba natin ang ating kwento roon. Si Kim Ji Soo ay bumangon, muling lumaban, at muling nangarap. May mga artista ring tulad niya na sa gitna ng malalakas na unos ng akusasyon at panghuhusga ng lipunan ay piniling tapusin na lamang ang kanilang buhay. Ganoon katindi ang bisa ng cancel culture. Nakamamatay. Sa mga paratang na hindi pa man napapatunayan kung totoo o gawa-gawa lamang, agad-agad humahatol ang madla. At sa isang iglap, guguho ang isang mundong pinaghirapan nilang buuin.
Nang pagsarhan si Kim Ji Soo ng pinto sa sariling bayan, hindi siya nagkubli sa dilim. Sa halip, pinili niyang tumawid ng dagat, tumungo sa isang banyagang lupa kung saan may pag-asang may magbubukas ng panibagong pintuan para sa kanya. Isang lugar na hindi niya tahanan, ibang kultura, ibang wika, ibang damdamin. Maaaring nakakatakot sapagkat ang bansang kanyang tinahak ay hindi niya kabisado, hindi niya alam ang salitang gamit, ni hindi pamilyar sa takbo ng buhay dito. Ngunit dala ng matinding hangaring magsimulang muli, buong puso niyang hinarap ang bagong kabanata. Buong loob siyang natututong unawain ang lengguwahe ng mga tao at dahan-dahang niyayakap ang kulturang sumalubong sa kanya, hindi bilang isang dayuhan, kundi bilang isang tao na nais muling bumangon.